Hi guys, magandang araw. Ngayon na po yung operation ni Amit. So bago yan, pupunta muna kami sa Indian consulate kasi tumawag sila kahapon. Pinapadala nila yung old passport ko kasi meron pa kasing um, valid visa hanggang July. Iuwi kami July guys, kaya tsaka bago na rin yung passport na ginagamit ko, yung apelyido na ni Amit. So nandito kami sa Uber, nag-Uber na lang kami para madali. Kailangan daw nilang i-cancel yun para ma-issuehan ako ng panibagong visa. So, pupunta si Amit sa ospital mamaya mga alas tres. Tapos magpa-fasting siya ng one. So, kailangan namin makauwi ng maaga guys para makakain naman siya ng lunch. So, ayan, nandito na kami sa Indian consulate. Madali lang kami guys. Siguro uh, ten minutes lang. Kinancel lang nila tapos pinadala ulit yung old passport ko. Sabi ko kay Amit, ako na lang pupunta, pero gusto niyang sumama kasi mahirap nga din bantayan si Aryan guys. Eh, may pilay siya kaya um, sumama na lang siya at nag-Uber na lang kami. So, ayan guys, nandito na kami sa ano, hintayan ng um, taxi kasi nag-Uber din kami pabalik. Saka nakabili din pala ako ng ano, hotdog tsaka yung bizcocho ata yun. <laughs> So, ayun, para ikape natin mamaya. So, nandito na kami sa bahay. Bago kami umalis kanina, nagluto na ako ng sinigang guys. Pero yung mga gulay, ngayon ko palang ilalagay. Tapos tulog pa kami kaninang umaga. Nagluto na pala si Amit ng congee ni Aryan. So ayan guys, ilagay na natin yung mga gulay kasi um, kailangan ng kumain ni Amit. Ano na to eh, eleven something na ata, para at least makainom pa siya, makakain, para may lakas siya mamaya. Kasi mag-ano na siya eh, magpa-fasting na ng one. Hindi na siya uh, iinom tsaka kakain. So habang pinapakuluan ko yung mga gulay guys, pinapakain na ni Amit si Aryan ng congee na linuto niya kanina. Ito pala yung nabili namin kanina sa Philippine store. Dumaan kami doon kasi um, siguro na-miss ni Amit yung hotdog para pagbalik niya galing hospital. Gustong gusto niya kasi yung hotdog na ipalaman sa tinapay, kaya pagbalik niya galing hospital, gagawan ko siya. Tapos yan, dumaan din kami dito sa baba, sa store sa baba kasi bumili kami ng mantika tsaka yung fresh milk. Kasi hindi ako makakababa guys. Ang hirap na may dalawang bata, di ba? Hapon, si Amit namili ng ano, kaunting grocery tsaka yung pang-ulam namin. Sabi ko nga sa kanya, ako na lang pupunta ng grocery kasi nga yung paa niya, ang tigas din ng ulo kasi niyan.
Ayaw kasi niya akong pagbubuhatin ng mabibigat guys. Pero hindi naman siya nagbuhat totally. Nag-taxi naman siya. Kaso yung papaakyat dito sa taas. So sabi niya kayang-kaya naman daw niya. Mahirap daw kasi kapag wala na akong lulutuin, paano ako makapunta? Medyo may distansya kasi. Eh, may dalawang bata. So,
grabe ang alala ko sa kanyang tuhod guys, sa kanyang operasyon. Kasi medyo malaki yung operang gagawin sa tuhod niya. So, nag-aalala din siya kasi dalawang bata yung babantayan ko dito. Pero sabi ko sa kanya, wag,
wag siyang mag-worry kasi kayang-kaya ko. So, ayan nga guys. Palapit na palapit na ang oras. <laughs> Ako yung kinakabahan sa operasyon niya. Sabi niya, maliit lang daw, kaya wag daw ako mag-worry. So, ayan, okay na. Isitin na lang natin yung ano natin. Mag-pray na lang ako. So, ayan, kakain na siya guys. At ako na magpapakain kay Arian para makapag ano pa siya, makapag-rest.
Buti at mabait yung aming little girl. Hindi ako nahihirapan mag-alaga guys. Hindi katulad ni Arian noon na napaka ano, parang gusto niya lagi lang ako nasa kanya. Tsaka hindi yan natutulog ng maayos nung baby pa yan. Pero itong maliit, kahit ilagay mo lang siya dyan sa duyan, sa higaan, okay siya. Pero pag medyo na ano na siya, naiirita na or siguro napagod na kakadapa, tapos baliktad na naman. Kaya umiiyak din yan at sumisigaw. Pero ay parang nakakaintindi siya sa sitwasyon. Pagkatapos ng operasyon guys, mga three days pa mag-i-stay si Amit sa ospital. Tsaka siguro hanggang Saturday siya doon. Di ko alam kung makauwi siya ng Saturday or Sunday. So, ayan. Siya lang ang pupunta ng ospital guys kasi wala nga tayong um, pamilya dito. Walang makakasama siya doon at wala din ako maiiwan kung ako ang sasama sa kanya sa ospital. Walang maiiwan sa mga bata kasi yung friend niya, sakto naman may trabaho, hindi naman pwedeng um, mag-leave sa trabaho, di ba? Kasi very ano, very strict yung kanilang ano schedule. So ayan, kakayanin, kakayanin niya, kakayanin ko. So fight fight lang. <laughs> Kaya yun ang dahilan talaga kung bakit papapuntahin ko yung kapatid ko dito guys. Parang support lang na at least may kasama kami kahit kung ano mang mangyari, merong kaming kasama. So ayan nga, ito na yung dadalhin ni Amit. Ano na to guys, alas tres na. Naliligo lang siya. Yun lang ang dadalhin niya, konti lang kasi sa ospital meron namang damit doon. So yung dala niya, yung damit niya lang na papunta dito, tsaka yung mga um, personal na gamit. So ayan yung binili natin kanina. Magkakape ako habang hinihintay ko si Amit na Matapos maligo. So, sarap to guys, no? Yung bizcocho. Tsaka yan, umiyak din si Arya at nagising na. Kaya nagpakarga siya. Gustong-gusto niya rin niyang kumain guys, kaso hindi pa pwede, ma next month pa yung time ng pagkain niya. Pero inaano-anuhan ko yung bibig niya ng parang sabaw kasi baka baka makalipas yung ano niya, yung ano yun, yung cravings. <laughs> Cravings ba or tawag nito? Yung gusto niyang kumain, baka makalipas. Baka mamaya mahirapan ako magpakain. So, yan, magkape-kape muna tayo. Tulog din si Arya. Sana wag mo na siyang gumising pag alis ng papa niya kasi iiyak yan kapag nakikita niyang lumalabas ng pintuan o umaalis. Gusto niya sumama din siya. Ayan, i- i-continue ko yung pagkakape ko. Nilagay ko siya sa duyan niya. Tapos, nanonood siya nung yung Moana. Gusto-gusto niya yung ano guys, yung mga music-music. So, ayan. Tingnan natin siya. <laughs> Ayan oh. Ayan. Nakikinig lang siya. Tuwang-tuwa na yan guys. <laughs> Ayan oh. So, ayan nga, nag-ano na si Amit guys. Nag, tiningnan niya si Arian kasi tulog pa. Aali, aalis na siya ngayon. Um, nagbubook lang siya ng taxi. Mga ano to guys, mga ten minutes ata sa hospital. So, ayan nga guys. Nalulungkot ako kasi mag-isa lang siya pupunta doon. Walang magpipirma ng waiver niya.
Eh, sabi niya siya na lang daw magpipirma. Pero binigay niya lang yung contact number ko in case emergency. So, nalulungkot ako <laughs> kasi wala nga, wala siyang kasama. So, ang operation guys is three hours. Ayan. Umiyak si Aryan kasi umalis na si papa niya. Sakto naman pag alis niya ay gumising. So, ayan nga guys, nasa ospital na siya. Tapos, maya-maya mga six thirty, ibababa na siya para sa kanyang operasyon. So, ayan guys, hanggang dito na lang update ko
kanyang operasyon. Thank you for watching. Bye!